Sa isang tahimik na baryo, may batang mahilig maglaro ng bola. Isang hapon, habang siya ay naglalaro sa harap ng kanilang bahay, naihagis niya ang bola ng malakas at ito ay pumasok sa bakuran ng kanilang bagong kapitbahay. Nagdadalawang isip siya kunin ito dahil bago pa lamang ang mga nakatira roon. Maya-maya, lumabas ang isang babae mula sa bahay. Nakangiti itong pinapasok upang makuha ang bola. Habang sinusundan niya ang babae, napansin niya ang isang bata na nakaupo sa isang wheelchair sa lilim ng puno. Tahimik lamang ito, at tila walang emosyon, ngunit napatingin ito sa kanya. Sa mga mata ng bata, nababasa niya ang matinding pagnanais na makihalubilo at makipaglaro. Agad kinuha niya ang bola at sa kabila ng limitasyon ng bata, inimbitahan niya itong maglaro. Sa simula, nahirapan sila mag-adjust sa isa't isa, ngunit nagpatuloy lang siya hanggang unti-unting nabuo ang pagkakaibigan nila. Tinuruan niya ang bata kung paano sipain ang bola gamit ang kamay nito. Naglaro rin sila ng tumbang preso at kahit na ng simpleng jumping rope. Kitang-kita ang saya niya at ang bata sa wheelchair. Araw-araw, bumabalik siya sa bahay ng kanyang bagong kaibigan. Napansin niyang sa bawat pagpunta niya, mas nagiging masayahin ang bata. Ang dating malamlam nitong mata ay napuno ng ningning. Ngunit may isang bagay na laging naroon, ang misteryosong kalungkutan sa paligid ng bahay. Isang araw, pagpunta niya sa bahay ng kaibigan, may kakaiba siyang naramdaman. Tahimik ang buong paligid ng bahay. Pagpasok niya ng gate, sinalubong siya ng mga hikbi. Sa pintuan, nakita niya ang ina ng bata na umiiyak. Ang kanyang kaibigang laging sinasalubong siya ng ngiti sa tuwing siya ay darating. Ngayon ay nakahiga na sa isang kabaong. Ano pong nangyari? Tanong niya sa nanay ng kanyang kalaro. Lumapit ang ina ng bata at niyakap siya. Salamat sa'yo. Hindi mo alam kung gaano kasaya ang mga huling araw niya dahil sa'yo. Matagal na siyang may malubhang sakit. At kahit hindi niya ito maipakita sa'yo, mahal na mahal ka niya bilang kaibigan. Napaluha siya at kasabay nito ang pangungulila sa kanyang pinakamamahal na kaibigan. Naalala niya ang bawat laro nila, ang bawat halakhak ng kaibigan, at ang mga tingin nitong punong-puno ng positibo sa buhay. Napagtanto niya na ang simpleng pagbibigay natin ng oras at malasakit sa iba ay sapat na para bigyan natin ng kulay ang kanilang buhay, kahit saglit lang. Paglabas niya mula sa bahay, hawak-hawak niya ang bola na una nilang nilaro, isang simbolo ng pagkakaibigan na mananatili sa kanyang puso magpakailanman. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng halaga ng malasakit, pagkakaibigan, at kung paano ang simpleng kabutihan na gagawin natin sa iba ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa kanilang buhay.